Mga perlas ng kayamanan na sumasa iyo na.
There is nobody poor. Poor is only here.
Ang ating paniniwala, ang ating mga beliefs, siya ang pinagsisimulan ng lahat.
It all starts with one's mind.
So kung naniniwala ang isang tao na siya ay nilikha ng Diyos na mahirap, at yung ibang tao ay nilikha ng Diyos na mayaman, ang pag-iisip o ang pagkakilala niya sa kanyang sarili na siya ay mahirap, ayun ay isang makapangyarihang magnet, no? Na i-attract niya, ipapasok niya sa kanyang buhay.
Kung minsan, iniisip ninyo, pinanganak kayong mahirap, pag yun ang tinanggap nila, limited ka na doon.
Maaaring pinanganak ka nga ng mahirap, pero meron ka pa ding choice kung paano gagawin mo sa buhay mo.
It's a sin to be poor kasi you're depriving yourself and you're depriving everybody else na pwede mong tulungan.
Even if you are in that situation, you may be able to rise.
Kapag ka gusto mong magkaroon ng pera, magkaroon ka ng abundance, babaguhin mo din yung consciousness mo. Babaguhin mo din yung pag-iisip mo. Kasi, soy, meron talagang nag-iisip ng gustong yumaman pero hindi nag-iisip ng mayaman.
For example, gusto kong yumaman, pero lahat ng aking kaisipan ngayon, naku, ang hirap ng buhay, ang hirap kumita ngayon, lahat ganun. Matching ba yung kayamanan sa pag-iisip na ganun?
Kung ang paniniwala mo talagang malas ka, mahirap ka talaga, at mamatay ka ng mahirap, kahit na nasa harapan mo na yung pagkakataon, eh parang nabubulag ka at hindi mo pa rin nakikita.
If you have a poor attitude, hindi ka papasukin ng yaman.
Pagyaman to me also is misunderstood. Kasi itinuro din niya na parang demonyo ang pera. Hindi ho ah. Hindi. Pwede mong makontrol ang pera.
But money in itself is good. Kasi kung may pera ka, mas marami kang magagawang kabutihan.
Pag wala kang pera, wala kang freedom na pumili kung anong gusto mong gawin sa buhay.
Pag hindi ka nangarap ng pera at luxurious thing, abnormal ka. Paano ka magiging masaya kung wala kang pera, no? Excuse me.
Pera is God in action. Marami sa atin hindi yumayaman dahil ang impression natin ng pera hindi maganda.
Ako sasabihin ko sa'yo, I love money. I welcome money. You get what you want. You get what you feel. You get what you visualize.